So, good morning, magandang umaga sa lahat. Ito po ang atsal natin ngayon. Secondary atsal natin. At halos walang makita sa trellis natin. Yan o. Mga sa nakaraang video natin ay ibabaw yung trellis. Pero ngayon ay halos walang makita. Yan o. Isang dangkal na lang. Dito sa banda rito ay talagang ganyan o. Pantay na pantay sila. Yan o. Yun naman ay hindi na makita. Baga, kung doon sa likod ng atsal na yan, hindi mo na makikita yung poste ng trellis. So, pataas ng pataas yung atsal natin. Bagamat huminto muna tayo sa pag-abono, ay pataas pa rin ang pataas. So mag-update tayo ngayon sa bunga ng ating atsal. Kung ano yung itsura ng bunga nito ngayon. At papasyalan natin. Itong isang puno na to ay ang first Y nito ay puro may dalawang bunga. Parehas, 1 at 2. Sa taas ay buhay na buhay naman. May mga nakalamitin na bunga. Dalawang bunga pa din. At yun yung mga bunga sa taas. Ito naman ay isa lang sa first Y. Yan. Doon ay dalawa. So yun po ang atsal natin ngayon. Talagang malalaki na. Yung iba naman ay hindi pa gaano kalaki. Ito malaki na oh. So ngayon ay kasalukuyan naglilinis yung mga kasama natin. Hindi pa sila tapos sa kanilang ginagawa. So ayan.
Bunga na yun hanggang taas. Pati na rin yun. So halos lahat ay bunga na talaga. So mahigit isang buwan yata ito ngayon. Oh, malalaki na oh. So kahapon nag-spray sila ng gamot na insecticide. Kakaiba to, parang nauna yata ito ng ano. Pero magkakaparehas naman sila ng edad, pero ang bunga nito sa taas ay malalaki na. Ayan oh. Kakaiba. Marami pa yung bulaklak sa ibabaw ang atsal natin. At marami ding bunga sa ilalim. So bunga sa sanga oh. Nabuo na to. Pero dalawa siya. Kaya yung iba naman ay malaki na. Na ganito. Na dalawa din. At ito, sanga na rin dito eh. Ayan oh. At maraming bunga na rin. So kabilang ito sa sinasabi kong side shoot o sanga ay dalawang bunga sa unang Y din. Yan o, dalawa po yan. Ito yung Y at yan yung bunga na malaki na. At nandun sa likod niya yung pangalawang bunga. At para po makita natin na talagang sanga po yan sa ilalim o side shoot. At yan o, sundan ho natin. Yan. So dalawang bunga sa may unang Y na rin. Dito eh malalaki. Bakit kaya nauna ito ng ano, bunga? Parang malapit ng ma-harvest.
So, yun po ang lagay ng atsal natin ngayon. Bunga naman po ang ina-update natin ngayon o binabantayan natin. Kasi talagang lumabas na yung mga bunga nitong atsal. So maraming maraming salamat at magandang umaga. Muli, shoutout po sa inyong lahat at Green Thumb, maraming salamat sa iyo at shoutout na rin. Magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.